Hi guys, good morning at for today is vlog at bibili ulit kami ng alimango. Bali yung kakrabs yung kanilang alimango at maraming tumawag sa amin ngayon at kaya babahay-bahayin namin, mga crabs. Unang bahay pa lang ay sobrang laki na ng alimango nila at itong pangalawang bahay din, mga crabs, ay sobrang dami din at malalaki din yung alimango nila. Sobrang quality po at dyan po yung marami pong silang mga crabs na M1, M8 at M7 na sobrang dami talaga, mga crabs. At na yan na nga yung isang bahay ulit ay tiningnan namin at bibilhin din namin yan, mga crabs, at napakarami din nilang alimango, halos good size din. Bali dyan ka-crabs ay ang kasama ko sa pagpamili namin ng alimango ay kinaklasify na niya. Kina-classify at lalong pong pinipili yung mga good na good quality at yung mga habang busy yung aking kasama sa pag-classify ng crabs ay may nakita ako dito na fish pond o maliit na fish pond. Bale ang crabs ay gilid ng pader nila at nilagyan ng isang mababang pader ulit para magkaroon ng tubig at hinilalpasan ng tilapia. Tingnan nyo, mga crabs. Bale ganyan po yung pagka-design niya at doon yung po yung may free-flowing doon at parang style canal. At yan ka-crabs at natapos na yung pag-classify namin at pinuntahan ulit namin ang isa naming buyer din ng crabs at tiningnan namin at hindi pa nga ito nakababa ng sasakyan at kami pa yung nagbaba at sobrang quality din, mga crabs. Bale ang ka-crabs ay meron din silang mga local size o good size at yun ay pinipili rin namin, mga crabs, at iba kasi yung presyo ng good size at quality size at class B at class A. Bali dyan ka-crabs, ito na yung aming alimango na napiling good size at ito rin po yung mga alimango na hindi pa po namin napili. Pinipili pa ni Busing at yung kasama kong isa na namimili ng mga alimango dito sa amin. Bale yung ka-crabs at ito na yung mga M1 nila at yung class B. Ito po yung class B nila o yung medyo hindi po sagad sa taba o mayroon pong diferensya. Bale yung ka-crabs ay nakauwi na kami ng bahay at yan na nga yung aming alimango at pinili na namin yung aming alimango kung class B ba o class C o local size. Bale tatlong ano po yung ka-crabs kasi yung pagre-repack ng alimango at may natanggalan pang isang alimango dyan ng sipit at ulam na yan. Bale ang ka-crabs at re-repack na namin at kasi nga po ay hapon na rin para po sa pag-abot pa sa biyahe ng van at yan kasi ka-crabs ay pinapadala lang namin sa at may tao din po kaming kasama doon galing doon pa po sa Maynila at siya po yung nag-aabang o nagsasambot ng aming mga crabs. Bale ang ka-crabs ay may nagpahabol pa na isang suki din dito namin na alimango. Bale kaunti lang po yung kanyang alimango at pinili na rin ni Busing at yan na yan na. Nakarepack na tayo, mga crabs. Bale ang ka-crabs ay nire-repack ko muna yung M1 o yung tig isang 1 kilo mahigit ang iba.
Kasi po ay iba po ang presyo niyan at yung may isang kagat po ay sinama ko na dyan dahil yan po ay local size o reject o pangpambenta lang po sa palengke ng Maynila. Kailangan po ang pag-repack niyan ay hindi po ano, dapat po ay pantay-pantay o patas-patas talaga kasi po pag sa biyahe ay natitigtig po yan. Bale ang kakrabs ay ito na po yung M1 namin o 1 kilo mahigit na i-deliver din. Bale yan po ay hiwalay din po yan ng pagre-repack. Bale yan nga po kakrabs ay kailangang masilan po ang pagkakamada ng alimango dyan sa loob ng karton kasi po kapag yan po ay natanggalan ng isang galamay o yan po ay marireject na. Bali ang kakrabs ay ito din, hiwalay ko din yung mga babaeng king crab o export quality rin po at hinihiwalay po namin yan at iba rin po ang price niyan. At yung kakrabs at natapos na yung aming pagre-repack at hanggang dito na lang yung aking vlog at maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta sa Kakrabs TV. Bye bye!